Ikinabahala ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga posibleng agitator o manunulsol na maaaring maghasik ng kaguluhan sa darating na Trillion Peso March sa Nobyembre thirty bilang bahagi umano ng patuloy na serye ng protesta laban sa korupsyon. Sa press briefing sa South Korea, sinabi ni Marcos na nag-aalala siya sa, musi- sa muling pagplano ng kilos protesta ng ilang grupo na tutol sa mabagal na pagtugon ng gobyerno laban sa mga tiwaling opisyal at kontratista. Inihayag pa ng Pangulo na ang dapat ipag-alala ay ang mga demonstrador na nagdadala ng Molotov cocktail sa nakatakdang rally. Nanawagan din ng Pangulo sa lahat na huwag gumamit ng marahas na pamamaraan sa mga kilos protesta. Dagdag pa ni Pangulong Marcos, nauunawaan niya ang galit at pagkabahala ng publiko dulot ng pang-aabuso sa pondo ng gobyerno.